Hi Sagittarius! Ano nga bang parating na blessing para sa inyo ngayong ber months ng 2024? Kuha lang tayo ng ilang messages. Ano nga bang blessing, Sagittarius, ang parating ngayong ber months ng 2024 para sa mga taong maaaring makapakinig nito, para sa taong nakikinig nito na Sagittarius, anong blessing ang parating sa'yo? Message. Anong blessing ang parating sa mga Sagittarius ngayong ber months? Ano pong mensaheng gabay ang ating maiiwan sa mga taong ito? Sagittarius, ber months. Ayan. Okay. Huy! Perfect. Perfect yung the world sa inyo. Tumalon na. Ace of Wands, the world. Okay, medyo marami na pala to. Kumpol talaga sa deck na to madalas eh. Kumpol na yung bumabagsak. The world, bilang kayo mga travel sign, Sagittarius, syempre pa hindi yan mawawala. Yung motivation and inspiration nyo to travel, the Six of Wands, guys. Mapapasana all. Sige, isa-isahin natin ha. The Nine of Swords, okay. The King of Cups, the Two of Swords, reverse, and the Queen of Pentacles, reverse. Pero Sagittarius, unang blessing, unang-unang nakita natin na dito, yung blessing na parating ngayong ber months para sa inyo. Blessing of travel, blessing of success, yes po. May pag-level up tayong nakikita, recognition, promotion, pag-increase ng inyong mga salary or income. Sabi ko na sa inyo, mapapasana all ang lahat. Blessing of love, the King of Cups, partnership. Ayan, mamaya i-share ko sa inyo yan astrologically, sobrang mag-a-apply. Yung King of Cups and the Ace of Wands, usaping relasyon, pag-ibig, may pag-level up. Pero the world, dito tayo, blessing of completion or recognition, as I've mentioned. Positive possibilities po and opportunity. Nasa inyo ang alas. Eto, ber months. I-claim natin yan para sa inyo, para sa mga Sagittarius na nakikinig. Six of Wands pa lang. The world, this is a great sign po. Magkakatabi pa sila. Ace of Wands, tong tatlong to. <sighs> Na-overwhelm si Moonchild. Representation po ito na merong success. Gaano man po yan kalaki, kaliit, okay? Pero definitely, Merong kagandahan, kaalwanan, kalakasan ang parating ngayong ber months. Sana all. Parang yun yung title sa inyo. Sana all na lang kami. Nine of Swords. Ito lang tayo. Siyempre pa, wala namang perfect situation, relationship, or pagdating sa anumang sektor ng buhay. Nine of Swords, Two of Swords. Baka dito kayo merong, for some, okay? Tayo po ay general reading. For some of you, maaaring dito kayo nagkakaroon ng struggle or difficulty. Tao lang tayo eh. Yes, very optimistic sign din kayo. Positive lang kayo kung paano kayo mag-isip. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon, Moonchild, kami ay nasasaktan din, napanghihinaan din ng loob. Why, Sagittarius? Ulitin ko. Kung gaano man ito nagiging mabagal para sa ilan sa inyo, umuusad po kayo. Patuloy kayong paangat, payaman. <laughs> Ayan. May pag-ascend ng mga sitwasyon, pataas eh. Oo. So, huwag kayong balutan dito ng ilang pangamba or pag-aalala. Para sa ilan sa inyo na medyo maaring maging extra sensitive sa ilang situation. I mean, your feelings are valid, Sagittarius, if ever mag-apply man ito intellectually, parang Moonchild hindi eh. Ang ilan na yung napapangibabawan nung duda sa kakayanan na pwede niyo pang maipakita. Sana po ay hindi. Kasi po, uulitin ko ito, magagandang posibilidad. Pera, yung inyong mga imahe, okay? Maaring higit kayo maging inspirasyon, patuloy na nagiging inspirasyon. Hindi lang about sa love, okay? Pero dito sa career, ano man ang estado ngayon sa, or tinatakbo ng buhay karera, pero napupuna po kayo, hindi niyo pa man yan ma-realize, pero maaaring nagiging inspiring kayo sa ilang tao sa inyong paligid, sa ilang katrabaho, ilang teammates, workmates. Ang ganda. Balance po. Yung inspirasyon na ito kasi marahil nakikita nila yung kakayanan mo eh. Yung positivity sa'yo, kahit pasabi, eto nga umaangat yung minsan, hindi, Moonchild eh. Nagkakaroon din ako ng pakiramdam na hindi okay. Pero, lagi mong tatandaan na, patuloy na may pag-glow. Patuloy kang kumikinang. Patuloy na may pag-angat sa iyong buhay. Okay, claim natin ito, positive possibilities, opportunity, may magandang potensyal, lalo pa sa usaping karera, trabaho, maging ano pa man yan.
Other messages, if ever hindi mag-apply yon at dito kayo napapangibabawan ng emosyon pagdating sa usaping relasyon, don't be Sagittarius. Ang ganda. Astrologically, ipapasok na natin. Ito, share ko sa inyo si Jupiter. Again, ito yung madalas nasisilip natin bilang si Jupiter po is your planet ruler, guys. Sagittarius is ruled by the planet Jupiter. It's all about luck, expansion, wealth, and right now, Sagittarius is currently in your 7th house of relationship, partnership, or even marriage. If ever hindi mag-apply yon at kayo ay andito naman, Moonchild, wala akong trabaho ngayon. Andito lang ako sa aking comfort zone. Single, sige, single. Kung magiging bukas lang kayo, andito po ang indikasyon na merong someone na nai-inspire, inspirasyon. Lalo pa kung ang ilan sa inyo ay nagiging open sa connection, communication, kahit over the net ito, the world, may positive potential tayo nakikita na ito ay taga-ibang bansa. Hindi naman agad kailangan AFAM ito. Maaaring isang Pinoy na nasa ibang bansa, ganon. Pero positive possibilities for some of you na nasa isang LDR, long distance relationship, huwag kayong pangibabawan ng pangamba. May paglalim tayong nakikita dito pagdating sa relasyon. Maging decisive kayo, okay? Yung awareness lang. Okay, I mean, yung sense of connection sa inyong mga karelasyon. Kasi nakikita ko naman dito na may paglalim. Yung lalim nga, parang napag-aalala na lang kayo na baka hindi totoo, na pagdududahan nyo tuloy. Kasi parang ang ganda. Maganda, guys. Again, Jupiter is right now is in your relationship, marriage sector. So, maaring makabuo kayo ng bond ngayong ber months. So, ano na yung blessing mo, Moonchild? Add natin, blessing of marriage. Para sa ilan sa inyo po na sinubok na ng ilang pagkakataon sa relasyon, ito na, maaaring merong proposal na matanggap. Love, love for single, love proposal or marriage proposal for some of you. Or kung hindi pa rin mag-apply, baka doon, yung proposal sa trabaho. Extra work for an extra income, promotion, ang gaganda. Sana all na lang talaga. Hindi ko ito tinatamisan, okay, pero naway wag lang pong laliman. Mensaheng gabay lamang po para sa ilan sa inyo na nasa isang negosyo. Maaari kasi mag-apply ito. Again, 7th house, napakalawak po. Could be about partnership in business. Queen of Pentacles ay narito. King of Cups. So, pwede itong mag-apply yung ilang na-mention ko na magandang posibilidad sa inyong mga kasosyo or sa inyong dalawa mismo. Maganda yung flow ng business ngayon. Sabi ko sa inyo, nasa inyong alas, ber months.
But of course, syempre pa, the Nine of Swords, Two of Swords reverse, baka nagkakaroon nung duda. Kahit sa simpleng tensyon sa inyong pakiramdam ito. Alisin yon. Yan ay hindi makatutulong. Paano nga natin ma-achieve itong magagandang magagandang nakikita natin sa baraha mo, Sagittarius, kung pangungunahan ka nung kaba? Napakalawak po ng astrolohiya. Maaaring meron kayong ilang sign na medyo nag-a-apply doon sa ilang dito, umaangat na emosyon. Tayo ay general reading, pero isa lang yung klaro, kailangan laksan mo ang loob, nasa iyo ang alas. You have to put yourself out there. Pakita mo sa universe, or the world rather. Parang baliktad. Baliktad tayo ngayon <laughs> kasi the world, or the universe rather, what you've got, you're ready. You're ready, Sagittarius. Ang ganda. Positive possibilities ang umaangat. Add tayo ng ilang messages. Anong blessing ang parating? Blessing of business. Ayan, sabi ko nga. Blessing of travel, blessing of success. Sana all. Add tayo, ano pang blessing ang parating para sa mga Sagittarius? Ito na, umangat. Uy! Blessing of love. Baby blessing, guys. Leo. Leo is in the fifth house. Umangat. Pero again, tayo po ay general message. Hindi po isang medical advisor ang Moonchild. Pero kasi dito pumapasok yung about sa kids. Or kung meron kayong mga anak, maaaring mabigyan kayo ng pagkakataon ngayong ber months na makapag-spend ng more quality time kasama sila. Or a reminder, a sign na lalo pa para sa ilan sa inyo na malayo ngayon sa inyong pamilya or mga bata. Kahit over the net, ayan, malaking bagay, marahil kayo umangat ito, malaking bagay na kayo'y makapag-usap, makakonekta sila. Umaangat yung pagiging fun and playful, yung enjoyment, magsasaya lang sa paraan nyo, lalo pa sa travel area. Okay, iba-iba tayo ng paraan sa part na ito, pero be confident, be expressive, patuloy na may pag-glow up physically, mentally, emotionally, or even financially. Mystery, the numinous. Okay, ito hindi kailangan laliman, pero umaangat dito yung blessing of your abilities, psychic abilities, guys. Or sa mas practical, kung paano kayo makiramdam. Sabi ko nga may paglalim din eh, ng inyong mga intuitive side. Maaring umangat yan ngayong ber months. Yung kagalingan yung makiramdam. Yung puso nyo, Leo, it's all about love. Maaring, hindi naman sa hindi tayo nagkakamali, okay? Pero kung susundin nyo lang yung inyong mga pakiramdam, Maaring yan na yun eh, okay? I mean, trust your intuition, follow your heart. Maaring meron niyang nais iparating kung ano yung nararamdaman nyo. May pagka-mysterious or yung datingan nyo, okay, ngayong ber months, ay para kayong mga misteryoso na nagiging inspiring din sa mga tao. Okay, add tayo ng ilang final words mula dito sa ilang bumagsak para sa mga Sagittarius. Anong maiwan pa nating advice? Sagittarius, ber months of 2024, ano pong parating? Ano pong advice ang kailangan nilang marinig? Sagittarius, sa taong nakikinig ngayon. Sagittarius, Sagittarius, medyo mailap. Ayun na. Assess the situation. Okay, sige. Add pa tayo dyan. Siyempre pa, maaaring para sa ilan, kailangan marinig yan na hindi kayo nagpapabigla-bigla. Sa bawat desisyon na pwede niyong gawin ngayong ber months, very important to assess or reassess the situation. Okay. Lalo kung meron kayong pangamba, umaangat yung worry kasi dito. Assess the situation. Ano pang ma-add natin para sa mga Sagittarius? Sagittarius, ito na. May bumagsak na dito. Relax. Assess the situation and relax. Don't worry. No worries daw. All is well. Okay? Huwag kayong pangibabawan ng ilang negativity. Stay optimistic bilang kayo mga positive sign naman. I mean, yung pakiramdam nyo. Papaangatin nyo yung glow. Kasi maraming nai-inspire or stay inspired. Be inspired sa inyong buhay. Ngayong ber months para sa inyo, Sagittarius.